Boss, kailangan pa ba ng permit sa isang junkshop? Kasi yung kapitbahay ko dito, napakaingay. 1 PM na, pukpok pa ng pukpok. Hindi ako makatulog. Yan ang comment sa atin ng isang follower natin, ano. Mga kabubog, kahit anong negosyo ay kailangan ng permit, ano. Ngayon, kung walang permit ang inyong katabing junkshop, eh pananagutan niya yon sa ating batas, ano, mga kabubog. Pwede nyo rin namang tanungin kung may permit o wala. Tungkol naman doon sa naiingayan, ay talagang maingay ho ang junkshop. Ang tanong lang diyan, eh sino bang nauna sa inyong magtayo ng bahay dyan? Baka nauna yan sa'yo dyan. Eh, tapos magrereklamo ka na maingay. O kaya naman, hindi naman oras ng pahinga at oras naman ng trabaho, eh talagang maingay yun. Ngayon, magbigayan tayo, ano, kasi minsan hindi makatarungan ang bawat isa sa atin. Minsan ang may pagkakasala yung junkshop. Wala siyang pakialam sa kanyang kapitbahay, ano. Kahit na alam naman niyang nagpapahinga na yung mga kapitbahay niya, eh napakaingay niya pa rin. At yun nga, pukpok ng pukpok. Minsan naman ang may problema yung kapitbahay, kaunting kaluskos lang ay naninita at para bagang siya ang may-ari ng buong compound. Kahit naman hindi oras ng pagpapahinga ay nagagalit kapag ka may nag-iingay. Ano, minsan parehas may problema yung may-ari ng junkshop o minsan yung kapitbahay. Kaya magbigayan tayo, ano. At sabi nga, pare-parehas na kailangan nating mabuhay, ano. Yun nga lang, kailangan nating mabuhay sa legal na paraan at wala tayong nasasagasang ibang tao, ano. Yung iba naman kasi minsan eh masyadong makasarili, ano. Minsan naiinggit lang, naninita. Kasi danas na danas ko yan mga kabubog, ano. Marami kasi akong hinahakutang mga junkshop at may kanya-kanyang reklamo. Minsan ay reklamo ng kapitbahay, minsan ay reklamo ng may-ari ng junkshop, ano. Talagang ganon mga kabubog, ano. Sa magkabilang panig ay may kanya-kanyang hindi pagkakaunawaan. Kaya naman kung kaunting diferensya lamang, eh pagbigyan na natin kung hindi naman talaga tayo napipinsala o hindi naman tayo nakakapinsala. Ako sa totoo lang, maswerte ako sa mga kapitbahay ko dahil ang aking mga kapitbahay ay talagang ipinapanalangin pa ako na sana ay ligtas akong makauwi sapagkat puro panganib ang aking kwan sa araw-araw, ano. So yun lang muna. Salamat ng marami sa inyong matyagang pagsubaybay.